Deliver tayo ng Siparlens at bakal.
Ano ba dito? Parli na lang?
Lahat yan.
Hindi! Hindi na sa Taklara.
Oo.
Parli na lang lasa ko.
Bakit ka? Ay, wala. Ikaw, labas na naman yung paligid yung ano. Nalagot na nga yung isa. Latag!
Ano yan? Banig? Yan guys, tapos tayo magdiskarga ng Siparlens dito. Lipat na naman tayo dun sa diskargahan ng bakal.
Doon sa salin.
Salin lang tayo ng Siparlens. Ayun o. Tayo sa harap.
Sunod, bubular.
Karga tayong tubular at bakal.
Pinulik pa.
Kunting pinulik. Dahan-dahan daw. Ito yung matamis sa sampalok eh, oh. Tamis mo yan, oh?
Matamis ba sampalok?
Tamis sila.
Tumitinda.
Hindi, yun. Yung ano. Mga paborito ko, bunga. Ayan, oh. Ang daming bunga, oh.
Ay, si Marlens. Eh, ano?
Dito tayo pipisto ngayon, guys, oh. Dito ang babaan natin ng yan. Pinulik, bakal, doon sa loob. Ay, may deliver dito yata, oh.
Eh!
Up. Ayusin mo muna ito, Tang. Baba ka muna. Yan. Galing. Sabi tayo sa mga puno.